Sa kabilor na pagtaas ng presyo ng bilihin at kahirapan sa pang-araw-araw ngayon, ay may malaking pag-asa para sa mga lolo at lola na umaasa sa pensyon bilang pangunahing suporta ang pagbibigay ng apat na libong piso na bonus at ang pagpapatupad ng Universal Social Pension ay nagdadala ng liwanag at ginhawa para sa mga nakatatanda. Ito ay hindi lamang usapin ng pera, kundi simbolo ng pagkilala sa kanilang naging ambag sa lipunan at pamilya sa loob ng maraming taon. Ang mga anunsyong ito ay makikita bilang hakbang upang maitaguyod ang dignidad, kalusugan at seguridad ng ating mga matatanda. Kapag pinag-usapan natin ang na zero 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 bonus, hindi maikakaila na ito ay napakalaking halaga para sa isang pensioner na madalas ay kinakapos sa buwanang natatanggap. Ang halagang ito ay maaaring gamitin sa pagbili ng mga gamot, masustansyang pagkain, pambayad sa utilities o kaya'y dagdag na ipon para sa hindi inaasahang gastusin. Para sa ilang pamilya, ito ay magbibigay ng pagkakataon na maibsan ang bigat ng kanilang mga bayarin at mabigyan ng kaunting kasayahan ang kanilang mga mahal sa buhay. Hindi ito maliit na bagay. Sa totoo lang, para sa mga lolo at lola na sanay ng magtiis, ang libongo ay tila bagong pag-asa upang mas gumaan ang kanilang mga araw. Kasabay nito, napakahalaga ng Universal Social Pension dahil hindi lahat ng senior citizens ay may nakukuhang pensyon mula sa S S S o G S I S. Marami sa kanila ang buong buhay na nagtrabaho, ngunit hindi nakapag-ambag ng sapat para maging kwalipikado sa regular na pensyon. Ang programang ito ay naglalayong tiyakin na walang matatanda ang mapag-iiwanan o magugutom dahil lamang sa kakulangan ng naitalang kontribusyon. Sa ilalim ng programang ito, lahat ng senior citizens ay bibigyan ng pantay-pantay na tulong mula sa gobyerno. Ibig sabihin, maging sila man ay mula sa malalayo o liblib na lugar, may tiyak silang aasahang benepisyo na makakapagbigay ng kaunting kapanatagan. Isang magandang bahagi rin ng anyo ay ang pagpapabilis ng proseso sa pagkuha ng benepisyo. Kung dati ay matagal ang pila at tila walang katapusang requirements ang hinihingi, ngayon ay unti-unti nang isinusulong ang paggamit ng digital platforms at mas modernong sistema. Malaki ang maitutulong nito dahil hindi na kailangan pang magpakapagod ng mga senior citizens sa pagbibiyahe at pag-aaksaya ng oras sa mahabang pila. Ngunit sabay nito, dapat ding isaalang-alang ang mga matatanda na hindi pamilyar sa teknolohiya. Kailangan silang tulungan ng pamilya, L G Us, or mismo ng ahensya upang masigurong hindi sila maiwan sa proseso.
Kasama rin sa mga bagong balita ang posibilidad ng mas mataas na buwanang pensyon. Isa ito sa pinakamatagal ng hinaing ng mga senior citizens dahil ang kanilang nakukuhang halaga ay madalas na hindi sapat sa mabilis na pagtaas ng presyo ng bilihin. Ang pagtaas ng pensyon ay isang paraan upang matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan at hindi sila tuluyang maipit sa kakulangan. Kung maisakatuparan ito ng maayos, ang mga senior citizens ay magkakaroon ng mas matatag na suporta buwan-buwan at hindi na kailangang lubos na mag-alala para sa kanilang kinabukasan. Napakahalaga ring banggitin ang mas pinalawak na medical assistance. Sa katandaan, natural na lumalabas ang iba't ibang karamdaman at pangangailangan sa kalusugan. Ang mataas na presyo ng gamot at serbisyong medikal ay malaking pasanin para sa mga senior citizens. Kaya ang anunsyong magbibigay ng mas malawak na coverage, mas madaling access sa libre o mas murang gamot at mas magandang serbisyo sa ospital ay tiyak na magbibigay ginhawa. Kapag may sapat na medical assistance, hindi lamang ito nagpapagaan ng pasanin sa bulsa, kundi nakakapagbigay rin ng kumpiyansa sa mga senior citizens na may sapat na tulong kung sakaling sila'y magkasakit. Bukod dito, ang dagdag na tulong pinansyal para sa mga pinakamahihirap na senior citizens ay isang napakahalagang hakbang. Marami sa kanila ang walang regular na kita. Walang pamilya na sumusuporta at madalas ay nasa pinakamahihirap na sitwasyon. Ang pagbibigay ng tulong na ito ay siguradong magbabawas sa kanilang paghihirap at magbibigay ng mas maayos na buhay. Sa ganitong paraan, hindi lamang pangkalahatang tulong ang naibibigay, kundi mas tumututok din sa mga tunay na nangangailangan. Mahalagang tandaan na lahat ng ito ay may malaking epekto hindi lamang sa senior citizens, kundi sa buong pamilya. Kapag may dagdag na benepisyo ang matatanda, nakakatulong din ito sa mga anak at apo na madalas ay sumasalo ng gastos. Ang dagdag na pensyon, bonus at medical assistance ay nakakapagpabawas ng pasanin ng buong sambahayan at nakapagbibigay ng mas masayang ugnayan sa loob ng pamilya. Sa halip na puro problema at kakulangan ang pag-usapan, maaari nang magkaroon ng mas maayos na plano at mas masayang samahan. Sa pangkalahatan, ang limang anyong ito na bibong bonus, Universal Social Pension, mas mataas na buwanang pensyon, mas mabilis na proseso ng serbisyo. Pinalawak na medical assistance at dagdag na tulong para sa pinakamahihirap ay nagsisilbing simbolo ng malasakit ng pamahalaan at mga institusyon sa ating mga senior citizens. Ito ay patunay na ang kanilang naging kontribusyon ay hindi nakakalimutan at ngayon ay panahon na upang sila naman ay maalagaan.
Ang mga balitang ito ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi tungkol sa dignidad at pagkilala sa ating mga nakatatanda. Ang kanilang sakripisyo at pagmamahal ay naging pundasyon ng ating mga pamilya at lipunan. Ngayon ay nararapat lamang na sila ay suportahan, alagaan at bigyan ng ginhawa. Sa mga darating na buwan, napakahalaga na ang bawat pamilya ay maging handa, maging maalam at maging aktibo sa pag-aasikaso ng mga benepisyong ito. Magandang balita ang hatid ng mga bagong anyo para sa ating mga senior citizens na matagal nang umaasa sa kanilang pensyon upang matustusan ang araw-araw na pangangailangan. Sa panahong mahirap ang buhay at patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin, ang pagdating ng labing apat na libus at ang pagpapatupad ng Universal Social Pension ay isang napakalaking ginhawa at pag-asa. Ang dalawang ito ay hindi lamang simpleng tulong pinansyal, kundi patunay na ang mga lolo at lola na nagbigay ng malaking ambag sa ating lipunan ay hindi nakakalimutan. Sa bawat pamilya, malaking bagay ang benepisyong ito dahil madalas ang pensyon ng matatanda ang nagiging dagdag suporta sa pangkabuhayan. Ah, kung titingnan natin ang zero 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 bonus, makikita natin ito ay napakalaking halaga para sa isang pensyoner na umaasa lamang sa maliit na buwan ng pensyon. Sa halagang ito, maaaring makabili ng sapat na gamot, makapagbayad ng mga utang o bayarin, makabili ng masustansyang pagkain, o kaya'y maitabing ipon para sa biglaang pangangailangan. Para sa maraming senior citizens na sanay na sa pagtitipid at pagtiis, ang bonus na ito ay magbibigay ng kaunting kaluwagan at pagkakataon para sa mas maayos na pamumuhay kahit sa loob ng ilang buwan. Bukod pa rito, nagbibigay din ito ng kasiguruhan na ang gobyerno at mga institusyon tulad ng S S, G S at G S ay may malasakit sa kanilang kapakanan. Samantala, ang Universal Social Pension ay isa ring makataong programa dahil hindi lahat ng matatanda ay may pensyon. Marami sa kanila ang buong buhay na nagtrabaho, ngunit hindi nakapaghulog ng sapat sa S S S o G S I S. Kaya ngayon, ay wala silang natatanggap na buwanang benepisyo. Sa ilalim ng programang ito, ang bawat senior citizen ay magkakaroon ng pantay-pantay na tulong mula sa gobyerno. Ibig sabihin, kahit saan sila nakatira at anumang katayuan nila sa buhay, may siguradong tulong silang matatanggap. Napakalaki ng epekto nito dahil hindi na nila kailangang masyadong mag-alala kung saan kukunin ang pambili ng pagkain o gamot. Isa pang mahalagang anunsyo ay ang planong dagdagan ng buwan ng pensyon. Kung dati ay kulang na kulang ang natatanggap ng ating mga lolo at lola para sa kanilang mga pangangailangan, ngayon ay unti-unti itong itataas upang mas makasabay sa taas ng presyo ng bilihin.
Ang pagdagdag na ito ay hindi lamang tulong pinansyal, kundi nagbibigay din ng kapanatagan ng loob sa mga senior citizens na hindi sila pababayaan sa kanilang pagtanda. Sa bawat buwan, mas madali na nilang matutustusan ang mga pangunahing kailangan nang hindi na masyadong umaasa sa kanilang pamilya. Malaking ginhawa rin ang mas mabilis na proseso ng pagkuha ng pensyon at iba pang benepisyo. Alam nating maraming senior citizens ang nahihirapan sa mahabang pila, mabagal na sistema at paulit-ulit na dokumentong hinihingi. Kaya't ang modernisasyon ng proseso sa pamamagitan ng online platforms at mas episyenteng serbisyo ay napakahalaga. Kapag mas madali na ang sistema, hindi na kakailanganin ng mga senior na mag-aksaya ng oras at lakas para lamang makuha ang kanilang benepisyo. Gayunpaman, kailangan pa rin ang tulong ng pamilya at mga L G U upang matiyak na hindi mahuhuli ang mga matatandang hindi sanay sa teknolohiya. Isang malaking hamon para sa ating mga senior citizens ay ang mataas na gastusin sa kalusugan. Kadalasan, ang kalahati ng kanilang pensyon ay napupunta sa gamot at check-up. Kaya't ang anunsyo tungkol sa mas pinalawak na medical assistance ay siguradong makakapagpabawas sa bigat ng kanilang mga gastusin. Mas maraming libreng gamot, diskwento sa ospital at libreng konsultasyon ang maaasahan. Ito ay hindi lamang nakakapagbigay ng ginhawa sa kanilang bulsa, kundi nakakatulong din upang mapanatiling mas malusog at mas mahaba ang kanilang buhay. Hindi rin nakakalimutan ang mga senior citizens na kabilang sa pinakamahihirap. Ang dagdag na tulong pinansyal para sa kanila ay isang napakahalagang hakbang dahil sila ang kadalasang walang hanap buhay, walang pensyon at walang sapat na suporta mula sa pamilya. Sa tulong na ito, masisiguro na hindi sila magugutom at magkakaroon sila ng kaunting kakayahan upang tustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang lahat ng anunsyong ito ay may iisang layunin: ang mapabuti ang buhay ng ating mga nakatatanda. Ang bonus Universal Social Pension, mas mataas na buwanang pensyon, mas mabilis na proseso,